Welcome back sa aking YouTube channel, Jeremie's T V Manila. Like, share, and subscribe. Shoutout po sa mga Iskonians na patuloy na sumusuporta sa ating channel. Maraming salamat po at mabuhay kayong lahat. Alright? So topic natin yan po today's video. Tapang noon, iyak sila ngayon. Mga rallyistang nahuli ng pulis na kung saan kahapon ay talagang nanggulo naman, no? Dito sa may Mendiola. So actually, no, si, yung mga kabataan na yun, nakita ko yun eh. Nung nasa Luneta po sila, napakarami nila. Isang grupo talaga sila. So sa ngayon, no, nakakulong na po halos mahigit uh, dalawang daan ayon kay uh, Boss Y, no, sa kanyang interview kanina. At uh, parang ano talaga, no, may nag-udyok po sa kanila o may nagplano talaga. Kasi di ba nung una magugulat ka bakit sila may mga bakit sila may mga dalang mga gamit. Unang-una yung bato, no? Doon sa area na yun, hindi naman pumabato doon eh. Pangalawa, meron silang, di ba, yung mga nakabote na may pintura daw na may, may mabahong uh, amoy at kung ano-ano pa. Talagang, uh, kumbaga, kung wala talagang nagplano dyan sa kanila o nag-udyok, hindi naman nagagawin ng mga kabataan na yun. Siyempre matatakot yan, no? Lalo na may mga, may mga pulis naman. Meron pa nga dito, no? Uh, di ba, nakapagbalyahan po sila sa mga pulis. Ayun na, yung isang uh, kabataan, no? May dala pang ano, yung pang shield ng pulis, oh. Yan, no? Bit-bit nila, nakasakay sila ng uh, jeep. Di ba? <laughs> Imagine nyo. Para bang ang naagrabyado rito yung mga pulis pa. Kitang-kita naman po natin, no? Kaya saludo rin tayo sa ating mga kapulisan. Uh, maximum tolerance po yung kanilang uh, ipinatupad. At wala silang baril, no? Wala silang baril na nadala-dala para maiwasan yung uh, may uh, maraming mamatay. Siyempre, pag napikon na yung pulis, kung may dalang uh, baril yan at nasaktan na, baka paputukan po yan. Yun ang maganda po sa kanila. Kaya kitang-kita, no, sa maraming video na lumalabas ngayon sa social media na talagang napakatatapang, no, ng mga batang to. So, isa dito yung talagang uh, paninira nila, mga ka-Iskonians, no, sa mga property, private property at government property. Talagang uh, sinira nila. So, isa ito, no, sa sa talagang uh, matinding ginawa. Pati stoplight, no, hindi nila pinatawad ito. Oh, di ba? Sinira talaga, oh, inakyat pa, oh.
Oh? Isa pa. Di ba? Sabi nga ni Yorme, mga adik yan eh. Mga utak talangka. Kasi nga talaga naman, kung normal kang tao, no? O, uh, nakakalungkot dito ng mga kabataan po. Ay sila pa naman yung uh, na dapat sana ay may pag-asa ng ating bayan. Pero kung mga ganito po, uh, yung mga kabataan, wala pong future ang <laughs> Pilipinas, di ba? Sabagay, konti lang naman to, mga isolated case lang naman. Nakita po naman natin doon sa Luneta, no, payapa tayong uh, nagrally. At nakita nga natin yung mga iba dyan, no, yung kanilang uh, uh, grupo nung nandun po tayo sa Luneta, nakita natin na talagang uh, marami sila. At sa mga ibang videos, nakikita natin na talagang sinasabi nila, huwag kayong tumakbo nung nagkakahabulan na po ng mga pulis. Huwag kayong tumakbo, huwag kayong matakot. Parang gano'n na may sumisigaw po dun sa mga uh, ibang video na nakita natin. At napansin ko to, no, nung nasa Luneta, yung uh, kanilang mga grupo. Ito, nasan ba yung video na yon? May, uh, meron ako dun sa upload ko, no, nakikita natin yung mga naka-black po sila, naka uh, face mask, no? Yung iba hindi face mask, eh, yung parang sa motor po, no, yung suot-suot natin kahapon para hindi kita yung mukha. Pero sa ibang mga anggulo po talagang nakita sila yung kanilang mga uh, itsura. At uh, at ngayon, no, nakulong na po sila, halos dalawang daan, at nag-iiyakan na sila. Di ba? Ang maganda nito, sana nga, no, ituro nila kung sino talaga yung nagplano nito at sino yung nagpondo sa kanila para magkaalaman na, no, sa nangyari kahapon. Kasi parang hindi po normal, no? Yung talagang legit na mga realista po, pagkatapos nila magprograma ay umalis na po sila. Wala na tayong nakikita, di ba? Yung mga akbayan, mga anak pawis ba yun? Yung K M U, yung laging nag, ano, nakikita natin mag, nagrarally. Wala po sa kanila yung uh, gumawa nun, no? Kumbaga talagang uh, ibang grupo to. Hindi sila talaga realista. Ang, ang plano talaga nila ay manggulo lang po. Di ba? Yun po ang kanilang plano ay manggulo lang. Kaya buti na lang nahuli sila at sana nga ituro, no, kung sino talaga yung mastermind dito. Alright, so mamaya po, live po tayo, no? Uh, pag-usapan natin ng mas malalim pa to. Nandito lang po, abangan sa susunod yung vlog. Thank you very much po, pagpalain tayo ng Poong Maykapal Manila. God first. Thank you so much.